Ayan, para sa inyo lahat po. Sa lahat ng mga umibig na pinaasa lamang. Bakit hindi na makita ang kislap at saya sa iyong mga mata? Bakit hindi na madama init ng pagmamahal, pagyakap-yakap kita? Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari ito? Damdamin ay tuluyan na lamig, magwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? O wala na talaga? Paano ba may babalik ang dating pagtingin? Puso'y nananabik. Pinapangako sa iyo ang pag-ibig kong ito'y kailanma'y hindi magbabago. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na mangyari ito? Damdamin ay tuluyan na lamig, magwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? O wala na talaga? Sana'y makayanan ko tanggapin na tayong dalawa'y magkakalayo, magkalayo. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan na Mangyari ito? Damdamin ay tuluyan ng lamig, magwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? O wala na talaga? Damdamin ay tuluyan ng lamig, magwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? O wala na talaga? Wala na, wala na talaga. Ayun, thank you so much, guys. Thank you, everyone. Thank you, Best K B and ano, I say Admin Rona, thank you so much.
Thank you so much, Miss
Ayan, okay.
Ayan, thank you, ah, ah, Gian sa pag-akyat.
Jean, sa pag-akyat. Ayan, sa paghandog ng
Ayan, pasensya na. Mahina ang signal. Ayan, thank you so much. Boss K B, see you around. Bye-bye.
Ayan, thank you, see you around.
Thank you, everyone, and God bless. Ingat kayo dyan, ha?
Thank you, Miss Jean.
Ayan, thank you.
Yes.
Ayan, kung talaga nang wala ng love, wala na talaga. Pabayan na lang natin siya. Kung saan siya masaya, supportahan na lang natin siya. Try natin. <clears throat> Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Di mo sinabi nung una pa lang, ako ang kailangan. Wala ipilit ang sarili, pero di ang mahal. Tama, huwag niyo na ipilit ang sarili niyo kung wala nang love. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay, mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw na ako ang Pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain, Miss Shaira, at alagaan ka niya. L T C support, Miss Nina, Sis Judith. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing mababanggit na mahal mo ko, ba't di mo inamin na merong iba? O, di ba merong iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan ka niya. Oo nga. <laughs> Mary Joy, ba't di ko naisip na merong hanggan? Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap labanan ang di tadhana, pinapaubaya Miss Jane, pinapaubaya, pinapaubaya ko na sa kanya. Ayun, oh, diba? Ang tsakit-tsakit, no? Oo nga, pati signal, ano.